Ayun po si Neri, lumabas na oh.
How are you? Ayan, God bless.
Hey Neri, kamusta ka na Neri?
Neri. Sinalubong na kami ni Mary.
Dito na sila.
Paul. Okay, puro okay din sila. Okay na okay.
Ah. Ayun yung drawing mo Nenita. Oh, ang galing yung drawing.
Ano po, drawing mo si, ano, si Mami Ruth.
Ang galing mag-drawing yan oh.
Buntis.
Oh, patingin nga. Dapat totoong ano yan, ha?
Okay, dinodrawing niya. Drawing niya tatagaytay niya.
Ang galing, oh. Puzzle-puzzle muna, tapos maya-maya buo na, oh.
Ngayon si Nenita.
Nenita, sino dinodrawing mo?
Babae.
Sino yan?
Mamrot. Si Mamrot?
Ako ba yan?
Si Mamrot?
Si Dane ang dinodrawing niya.
Ako yan?
Ha?
Ako yan?
Ang galing, ah.
Ang galing pa ng drawing.
Dinodrawing niya si Dane.
Yan ako hanga kay Nenita.
Haba nga ng buhok, oh.
Ang galing ng drawing oh.
Wow, galing naman ni Nenita mag-drawing.
Oo.
Mano ang ano nila sa pag mga ganyan.
Drawing na ng ano yan, bahay. Hindi lang tao ang idodrawing.
Hanga ako mag-drawing kay Nenita ng ano oh.
Para sa pabahay ni Pugong Byahero, si ano, Nenita yung gagawa ng plano.
Oh. Oh, galing mag-drawing si Nenita oh.
<laughs>
Na.
Oh, hanga ako kay Nenita. Bakit walang mata?
Wait lang.
Ah, wait lang.
Tama lang naman.
Kasalamin.
Nagmamadali ka eh.
Ang galing, oh.
Galing.
Si Kurapika pala yan, ah.
Ang galing naman yan, Nenita.
Pangit. <laughs>
Ako hindi ako mahilig sa drawing. Kaya,
Kailang pink yung buhok?
Sino ba si Den?
Parang ano.
Oh, parang si Denma yan, oh, ano.
Oo.
Wala ilang yan. Wala. Pwede pa isa-isa mo yan. Meron pa ng, dito.
Nakanecktie pa.
Tay Nenita, patingin.
Meron pa ng tea.
Aba naman, oh. <laughs>
<laughs>
Oo.
dapat naka-Amerikana din.
Pwede nga pala, magaling pa rin mag-drawing yun. Talo pa niya ako mag-drawing eh. Dati,
Pag drawing, magaling
<laughs>
<laughs> ay dati pag ako pinapadrawing, ikaw pa pa-medical,
din.
Oo.
hindi mag-drawing ka doon. No? <laughs> Gumawa ng puno, gano'n. Tapos, tao.
Oo.
Wow, ayan po ginawa. Kaya lang malabo pa yung mata.
<laughs> Ano?
Malabo pa yung mata na ito.
Lagyan mo din ng salamin para hindi malabo.
Palinaw-linawan mo, lagyan mo salamin. Wala makita kung ano eh, yung ilong, wala din.
Walang itim yung mata niya eh. Puro puti lang eh. <laughs>
Lagyan mo ng mata. Lagyan mo ng mata, ng itim.
Wala.
Lagyan mo din ng salamin para kaparehas mo din.
Oo nga. Lagyan mo ng eyeglasses.
Ito na, Nita. Net, nahihiya ka pa eh. Baka huwag ka masyado mahihiya. Kasi, Ninet, iiwan ka na namin dito.
Hindi!
Payag ka? Payag ka, Net? Dito ka?
Ha?
Payag ako.
Dito ka na. Oh.
May kasama si Nere.
Oh, yan ha. Diyan ka na. Dito na kayo, ha? Oh, sige.
Marunong na, oh.
Iiwan na namin kayo, ha?
Oh, may kasama na si Neri, oh.
Ah, sige. Tara na. Oh, uwi na tayo, May.
Marunong na, oh.
Ayan, ayan.
Natuto na sa makipagbiruan, oh.
Oh, paano yan? Iiwan na namin dito yan, dalawa.
Balik Tres Marias na sila.
Sige, para may...
Paano, ma'am? Iiwan na po namin si ano dito.
Sige.
Oh, sige.
Ito mo, hiramin mo na namin yan si
Nagsabi naman siya eh.
Nagsabi ka naman, ha? Iwan na na, ha?
Barbie.
Nagsabi naman eh.
Si nanay, tatanungin ko muna si nanay kung papayag.
Oo.
Hindi, tulog lang naman yung
Ha? Pag pumayag, sige, sige na, uwi na.
Tsara tinidor.
Oh. Ayan.
<laughs>
Okay na yan.
Ayan, Choco, ayan. May baso.
Paiwan na. Payag ka ba dito si Ninita?
Kakain ito, kakain.
Payag ka din? Payag ka? Ayaw mo, bakit? Bakit ayaw mo si Ninita?
Opo. Panalo ko dito.
Ha?
May kasama pa na TikTok.
Hindi ako winner.
Gusto mo kasama si Ninita? Ayaw? Bakit?
So, kayo si Ate Barbie?
Gusto mo kasama mo yan? Hindi na ibig. Gusto mo kasama? Ayaw daw.
Bakit? <laughs> Di ba? Kayo nagpapalaro.
Ako, gusto mo ako kasama?
Ah, nahihiya daw siya.
Ah, nahiya pala siya.
Hindi siya makapagsalita dahil <laughs> nahihiya.
Ah, nahiya pala siya. Oh, si Ate Mylene daw. Nagtatanong, oh.
Oh.
Gusto mo ako kasama?
Si Mylene. Gusto mo kasama si Mylene? Ha? Si Mylene gusto mo kasama?
Hiya, hiya ka din?
Ha? Oh, Mylene, gusto ka daw kasama.
Magaling mag-TikTok yan si Ate Mylene.
Ha? O, paano yan, Net, ha?
Ikaw tayo eh.
Iwan ka na namin dito, ha? Bukas, dadalhin ko na, ibabalik na lang ako dito.
Hindi, may pasok bukas.
<laughs>
<laughs> Marunong. May pasok ka bukas naman, hindi na pwede maiwan, oh.
Hindi pwede iwan.
Oo.
Dadalhin ko na lang ang gamit mo.
Ay, dito ka manggagaling, magpunta sa ano,
Hindi pwede.
Transfer na lang dito.
school.
Ayan si ma'am.
Transfer ka na lang.
Ayan na. Ay, si Ninita daw, dito na daw siya.
Ah, oh, tama. Dito na lang.
Payag ka ba?
Aba, tanong mo si ano, si dada nila kung papayag.
Ay, payag daw eh.
<laughs>
Pwede.
Pwede daw, pwede daw.
Oo, pwede.
Ano? Net.
Ayaw ko.
<laughs>
Gusto mo na dito?
Aba ng ayaw ko. Dito na siya?
Ay, si gusto nga dito eh. Nahihiya daw sa ninay.
Hindi, dito na lang.
Ano, may kasama na. Ikaw, Nere, gusto mo si Ninita kasama dito?
Ako.
Ay!
Mapipilitan si Ninita magpaiwan yan.
Ah, ayan na.
Magagala kayong dalawa.
Ay, kayong tatlo, sino gusto magpaiwan pa dito?
Kailangan Ninita, pag nandito ka talaga mabilis ka nang magbasa.
Ha?
Baka maunahan ka pa ni Dane. Ano, Dane?
Hindi ako! Bakit natingin ka sa akin?
Oh, ikaw, Russell.
<laughs>
Oh, hindi ra. <laughs> Ay, tinatanong ni teacher kung payag daw kayo na iwanan si Nenita dito. O, payag pala naman daw eh.
Uy, kailangan marunong na siyang magbasang mabilis. <laughs>
Oo, ano Net? Okay na?
Kasi kailangan ni Irina may taga-drawing eh.
Ha? Magpapaiwan po daw dito si Nenita. Net, paiwan ka dito.
Ano ba yun?
Sabi mo kanina.
<laughs>
Ang ganda si Nenita.
<laughs> Ayan.
Makagilig eh.
Gustong gusto rin ni Nenita. Hindi, maganda rin. Nakapasyal po kami dito.
Oo.
Ano?
Ganda pa naman ng jacket ni Nenita.
Wow.
Pang ano pa naman yan, pang sakto dito sa ano dito,
Mag-hi ka kay Nanay Lorna.
Hi, Mama.
malamig-lamig.
Oo.
Ay ma, kaya hindi mo, kumusta, ganon.
Ang galing nga, ang ganda kasi nga ano ni Nenita eh. Kabiruan ko yan eh.
Palaman no?
Oo.
Oo nga eh. Marunong na nga siya eh.
Marunong
Sumasakay na
Chocolate ba yan?
sumakay yan, magaling sumakay yan, magaling sumakay yan.
siya sa biruan eh.
See you.
Hindi na siya naiyak.
Hindi ka na nakain?
What?
Busog? Wow!
<laughs>
Ngayon ko lang nalaman si Nenita pag may merienda, nauuna palagi sa lamisa yan eh. Ngayon ayaw niya, nagpapaiwan siya eh.
Kasi idaan daw siya sa McDo mamaya eh. <laughs>
Oo.
Ah, nagre-reserve siya. Nagre-reserve siya para hindi siya mabusog.
Nag-reserve siya kasi idadaan siya mamaya sa McDo.
Kakain ko sa McDo?
Opo.
Oh.
Oh, kaya pala eh.
Pipili daw siya sa McDo eh.
Madadali na naman pala ako sa McDo nito.
May gusto siya sa McDo eh.
Ay naman din.
Doon daw siya mamaya eh.
Pang McDo talaga ito eh.
Kaya pala eh. Kaya
<laughs>
Oo.
pala kasi ayaw kaya pala ayaw niyang kumain eh.
Oo. Ayan. At least po <laughs> naging masaya itong pagbisita ng Cuatro Marias dito kay Neri.
Nag-aalmusal na.
Oo nga eh. Oo.
Ayan.
Yung kanta nga.
Maylin, pagka bumakasyon kayo, pwede ba kaming isama? Kami na, ma'am?
Oo, papasyal kami doon.
Lahat kami?
Opo.
Kami, sama si Ding.
Ha?
Oo.
Sama si Deng? Ha?
Opo.
Ikaw, Nenita, payag ba? Net, payag ka ba na sumama kami doon sa inyo?
Opo.
Sa bakasyon?
Oo, ganun. Bilis sumagot ah. Oo, kuya.
Oo. Oh, yan oh. Ikaw, Nia, sasama ka?
May mga... Siyempre.
Oo. Hindi mabuo yung Cuatro Marias pag wala eh.
Nenita, kami muna yung titira sa bahay niyo, ha?
<laughs>
Kami ang titira sa bahay niyo, Nenita, ha?
Ay, paano si Neri? Saan natin iiwan si Neri?
<laughs> Sabi ni Neri, mahirap pa yung kalsada sa amin, hindi pa tapos eh. <laughs>
Saan ka namin iiwan, Neri?
Sama rin si Neri.
Sama ka rin. Oo.
Malapit lang naman yung kanila dun eh.
Oh. Malapit ba lang sila?
Hindi, mas
Oh, doon sa kanilang daan eh. Pamantawan din eh. Ano yung
Ah, dito ka na sa inyo,
malayo yung kina Neri.
Mas malayo kila Neri.
Russell.
Paquibato din ang daan doon.
Ha, sa inyo, Russell, malayo ba?
Papuntang Talay yung kila Neri.
Way, kala ko
Ha?
Opo.
dinadaanan.
Ah, malayo?
Papuntang Talay.
Mas malayo yung kina to.
Ay, hindi pala kami makakapunta doon sa inyo.
Mas mauna yung kina Maylin bago o papaganon pa.
Papaganon pa.
Kakanta po raw sila, yan o. Si Neri po daw ang unang kakanta. Neri, ikaw unang kakanta ha? Ay,
Last lang po ako.
ah, huli ka.
<laughs>
Oh, huli po daw siyang kakanta si Neri. Ikaw, Nenita, pang ilang ka kakanta? Bago. Ha?
Be, tanggalin mo na ito mga.
Pang ilan? Ha?
First daw siya.
First ka?
Hindi po. Number 2.
Number 2. Oh, number 2 daw si Neri. Ikaw?
Ay, Neri. Number 4.
Hindi po ako number 2.
Ikaw, Nia, pang ilang ka?
Pang ilan?
Sino pang tatlo?
Hindi, yung una, wala pa yung panguna.
O yeah, kanta kayo.
Ayoko.
At bukas may pasok na.
Yan.
Pangatlo na lang.
Si Russell ang unang kakanta pala.
Ah, panglas ako.
Ha?
Panglas ako.
Panglas.
Ay, meron na, last na ako.
<laughs> Ah, hindi, kumanta kayo para marinig yung boses ninyo.
Para yung extension na ganyan, gagawin yung isang kwarto para yung isang kwarto sa taas gawin CR. Kasi alam mo yung foreigner, gusto nila may CR sa taas yan eh. May stress na nga siya nang hindi nyo
Kasi kinailangan ni Maylin eh.
dadagdagan mo pa eh.
Ay, wala si Deng.
Oo, kasi nung nakaraan nagpunta kayo, umuulan.
Oo naman.
Di ba? Nagmamadali tayo mamul. Ano pala yung ganyan sa loob na
Magandang hapon po. At mamamasyal po kami dito. Yan, kasama ko po yung si Nere, yung Cuatro Marias. Ayan. Maganda maglakad-lakad po dito pagka ganitong hapon. Ayun naman si Maylin, oh. Ang ganda po ng lugar na ito. Ang dami pa palang bakante dito. Gusto po mag inquire.
Oo, mag-inquire. Oh, ano lang kayo, message lang.
Ayan po kay Dada Phil po.
Mag-message lang kayo kay Tito Herns TV kung mag-inquire. At ibibigay ko sa kanya yung mga information na gusto nyong malaman.
Yan.
Tanong lang kayo kay Tito Herns. Dadaan kayo sa kanya.
Ayan, ang gaganda po ng bahay dito, oh.
Oo. Ayan.
Dito po ito sa Silang. Malapit na po sa Tagaytay.
Oo. Along the highway lang to, from going to Tagaytay, Santa Rosa. Malapit to sa Calax, yung Cavite Laguna Expressway. Pag galing ko ng SLEX, pasok ko ng Calax, malapit dito.
Oo.
May dalawang exit dito malapit sa Verona.
Oo.
Italian concept to ng Verona.
Ah, Italian concept ng Verona. Ayan.
Verona kasi naka ano kasi ito ng ano eh, yung parang story ni Romeo and Juliet yung sa Verona, Italy.
Oo. Ayan ang mga bahay. Ang gaganda.
Malamig dito.
Ayan, oh.
Tapos overlooking na din.
Oo.
Marami tayong mga view na makikita yung Malabang.
Ayan. Ayan, ipapasyal ko po kayo. Malawak pala ito.
Ito, ano to, 60 hectares yun. Initial lang yun. Pero abot to ng 100.
Ah.
100 hectares. Pero yung naka-open na ngayon na pwede na tayo. Tulad nito dati, ang presyo nito 5.3 lang.
Ito?
Ngayon, 11, halos 12 million na yun ngayon.
Ito? Dito na. Ang laki naman.
Oo. Yan yung 5.3 dati. Ngayon, 12 million na ngayon.
Ay! Nandiyan ka pala? Nandiyan ka? Nandiyan ka pala?
Si ano naman yung pinakamaliit.
Antayin natin siya pag-uwi.
Nita? Ano kanta po ni Nita?
Oo nga.
Ha? Oh, one, two, three. Kayo ang ano ha?
Kapatid Neri.
Yeah.
Ay, may rambutan, oh. Hello pa.
Ilaw pa, green pa eh. Doon sa kabila naman, mga ano, maraming berry naman doon sa kabila.
Bawal kuhanin, baka pagalitan kayo.
Ito berry, oh, sa kabilang side,
Ayan, kulay ano pa po.
Ano po ng lugar dito sa Verona.
Malaki doon.
Talaga si Nenita talaga, oh. Aliw na aliw siya sa Barbie.
Ay, baka naman dalhin mo yung Barbie ni Jane.
Baka dalhin mo yan. Oh. Gusto mo niya, Nenita? Ibibili kita. Ayun na lang, hingin mo na lang yan. Gusto mo yan, Net? Sagot! Net! Gusto mo? Wow! <laughs> Gusto daw nga. Alam mo, ha? Alam mo, ang mga kanta ni Neri, pag si Neri kumanta.
Hindi makakalusot si Neri, kakanta siya.
Free ako na mag, ano, brown out.
<laughs> Gusto mo brown out dito? Mainit dito. <laughs>
Marunong din si Neri.
Marunong ka rin, Neri, ha? Gusto mo brown out para hindi ka makakanta, ha?
Oh, boses mo. May panglaban talaga sa kantahan.
Ay, parang pumunta ka doon. Sinasadya ka.
Pinabagalan niya eh.
Sinasadya eh.
Ang hirap at ang hirap magpapanggap ako na ako ay masaya. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Isipin na lang ba?
Bye-bye na.
Oy, may panyo, may towel na naiwan ni Tita kanina.
Kanina yung shoes.
Yan yung kay Russell.
Russell, ito lang.